Ano na ba ang lagay CALUMPIT to Malolos as of July 27, 10 p.m.? Passable na nga sa may Lungos, pero baha pa nga rin sa mga subdivision. Tulad nga nitong Metropolis na bahang-baha pa nga rin sa harap. Ito naman ang sa Green Plains. Ito yung sa Lexber. At ito naman sa may Northfields, na kitang-kita na napakadami pang sasakyan sa may labas. Ito naman yung lagay sa may kanto ng Lungos. At ito naman sa may Cabanas. Sa Lapitsville, sa Walter Mart, sa may Heritage. Ito naman yung sa may CEU, sa may McDo and South. At yung katapat ng subdivision ng South, yung Royal Estate, ay baha din. And as usual, yung Grand Royal, walang kabaha-baha. Ito naman yung kuha sa may Puregold, Centro Mall, and pa-BSU, wala na rin katubig-tubig.
Pati nga rin yung Kapitolyo, wala na rin yung tubig. At ito na nga tayo sa Malolos Crossing na walang-wala na nga rin pong tubig ang daan. Ito naman yung kuha sa ilalim ng tulay sa may Puregold Junior. At hanggang Robinson, Malolos na nga lang po tayo, yun lang, wala nang baha. At nung pauwi nga po, ay dumaan nga kami sa ilalim ng Malolos Crossing para makita talaga na tuyong-tuyo na nga po yung daan dito. Yun lang, this is JO Dungo. Salamat sa panonood. Stay safe, everyone. And kung nakatulong tong video na to, please follow for more.